Oh, maayong buntag o maayong adlaw na sad sa atong tanan. Welcome na sad sa atong uh, tulumanon. Hugpong Polomolokeños para sa bagong politika. Kini gyapon ang inyong makauban niining maong podcast nato nga espesyal si Rodel Libiano. Pero sa giingon nako espesyal kini tungod kay ang atong bisita espesyal pod. Og uh, kini way lain kundili uh, si uh, Perlito Cordero Serra.
Siya.
Usa sa atong mga maayong lideres diri sa Polomolok. So um, kining pamilya sa Serra murag uh, nadugay na po na diri, no, nga nagpuyo sa atong lugar. Og uh, actually ang unang pagsettle nila dito sa Barangay Polonuling sa Tupi eh. Pero after that mga nineteen seventies nagbalhin sila sa Palkan ug usab after that nagsettle sa Canary. So pwede ingnon gyapon nga ang pamilya nila pioneering family gihapon kung atong itandi sa uban pod nga nauna diri, no. So uh, therefore uh, siya ang atong maging bisita karong uh, podcast nato and ato madunggan gikan sa iyaha kung uh, unsa iyahang mga rasones ngano man nga sa karon ang iyang ginasuportahan bilang uh, bag-ong politiko nga mahimong mayor nato sa Polomolok, si Melchor Inday Jutar. So una sa tanan, maayong adlaw kanimo, uh, Perlito. Ano ba unsa ka nimo?
Dito lang.
Lito. <laughs> Sige, maayong maayong adlaw. Sige. Uh, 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 yeah.
Mayong adlaw sa tanan o mayong aga sa tanan nga mamuluyo sa Polomolok, labaw na gid sa mga karaan nga natawag nato nga tumandok sang Polomolok parehas sa mga ginikanan ni Inday Melchor Jutar.
Mga tumandok. Yeah. Correct. Uh, yeah. Right. Uh, so uh, siguro dili lang para, para sa Polomolok, apil na tong mga maka-access tanan sa atong Facebook kay basi daghan mong parente dito sa ubang mga lugar pero botante dire, di ba? <laughs> So basing manguli din sila og ang ilang botohon si Melchor Inday Jutar lang gihapon. Sige, sugod ta sa atong uh, exchange sa atong mga opinion o sa atong mga ginapanglantaw sa unahan. Ngano man nga karon suportahan nimo si Melchor Inday Jutar bilang mayor nga or bilang kandidato nga pagka-mayor sa lungsod sa Polomolok? Unsa nakita nimo sa iya?
Uh, halin sa iyang pagkagagawad hasta sa iyang pagka-vice mayor, karon nga nidagan sa og mayor sang Polomolok, doon na isa ko nga nagupod sa iya tungod kay isa man ako katumandok man sa Polomolok, kauban ako mga ginikanan kag iyang mga ginikanan, kakaron upod na lang gyapon kami.
Okay. Okay. Yes. Oo. Mm. Okay. Oo. Okay. Oo. Mm. Mm.
Tungod kay nakita ko ang iya nga politiko nga waay gid siyang korupsyon, buutan siya, kag matinumanon, kag malagaron ngadto sa katawhan sang Polomolok.
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Mao na yung mga values or mga bili sa tao nga gusto nimo mabutang sa pwesto sa pagkamayor.
Oo. Muna gusto nako nga siya ibutang sa pagkamayor para madula pod ang tanan nga mga hugaw sa politika sa Polomolok.
Oo. Uh, mm. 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 <laughs> Uh, basi pwede niya labahan, no?
<laughs>
<laughs> so so therefore, uh, kining uh, ang pagbasa nimo karon sa kultura sa politika diri, kinahanglan na gyud naton islan.
Islan naton kay sa gadugay sa gadugay do galala galala.
Bag baguhon naton gid. Oo. Okay. Ano ang ah, ah, oo.
Muna nga baguhon ta ang politika kag pamaagi sa aton sa sang pumuluyo sang Polomolok nga matagaan gid naton sing maayo nga produkto kag mauswagon ang Polomolok.
Oo. Mm. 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 Oo. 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 So nga gas
So, isa ka kahon nga kamatis nga nagkadto lang diri sa aton lugar sa Polomolok, mga dayuhan sang Polomolok nga among tagaan naton sing panahon nga dumala.
<laughs> Ah. Oo.
Pero nakita naman naton nga dapat naton baguhon.
Oo. Correct. Oo.
Pinaagi kay Mayor Melchor Inday Jutar.
Oo. Oo. So, um, pila naman ka mayor ang nag-agi, no? Uh, na sinati nimo. Um, siguro, nakakanda ka ba sa mga political campaign sa iba ng mga politiko sa to?
Uh, sa una gid, ang una-una gid nga ginbuligan namon amo to si Reyes, si Jordan.
Oo. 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 Okay, si Jordan. Oo, oo.
Um, sunod, nagkadto naman kami sa Kay Tubo.
Oo, oo. Oo. Mm. Ah, okay.
Oo.
Oo, oo. Oo.
Amo na sila ang nag-una nga mga mayor nga nakita naton nga magbuligon ngadto sa katawhan sa Polomolok.
Mm. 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 So after that, medyo naglain ang itsura sa pamulitika? Ha?
Sa karon <laughs> nakita na naton kag naibal-an na naton nga ang kwarta sang katawhan ginhimo nila political strategy sa ila nga pagkakandidato.
<laughs> Okay. Ay, okay gani. Amo, amo gani. Oo, oo.
Nga damo karon nga gabagulbol nga kung ma-ex ka way ka madawat.
Oo. Ah, wala na. Oo. Oo.
Pero sa tinuod na ato na amo na tanan nga ipanghatag para sa katawhan sa Polomolok.
Ate, oo. Oo, oo, oo. Uh, correct man ho. Sige, so uh, therefore kung i-ano naton, ilantaw naton sa matinong tuon nga panglantaw gid. Ano ang gina-expect mo nga pagbag-o nga matabo kung si Inday Melchor na ang mahimong mayor? Ano ano ang pwede niya himuon?
Kung ano ang mahimo mangon ni Melchor Inday Jutar, kung ano ang nagaling sa iyang baba, amo na ang matuod.
Mm. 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 May integridad siya.
Oo.
Oo.
May baruganan siya sa iyang mga inistoryahan nga kundi nakita man naton sa iyang pagka-vice mayor.
May baruganan. Okay. Mm.
Hmm.
Mm.
Nga ang iba nangita problema, wala na gadamo pangita pa sa mga requirements, tagaan dayon especially sa mga napatay, masuportahan dayon.
Mm. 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 So hindi siya hindi siya budlay, hindi siya budlay pangayuan or palapitan or oo.
Kaysa amo oo. Amo na nga kung mas hindi ka mo magkita, basta may upload ka siya, automatic mo response sa imong mga problema.
Oo. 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 So siguro siguro uh, let depende ko sa tao, no? Depende ko sa iyang kasinatian or sa iyang pamilya, no? Kung paano siya ginmold sang ginikanan niya, kag paano siya nagtubo, kag uh, paano niya gina gina-relate o ginabasa ang sitwasyon sa katawhan. So so nakita nimo nga ini si Melchor Inday Jutar, kaya niya nga baguhon ang politika sunod sa su, su, uh, tungod sa iyang mga kasinatian o sa iya mismo nga mga mga ginikanan o sa iya mga gintubuan nga environment ba, no?
Mm.
Oo, oo. So Yeah.
Pero halin sang una sa mga karaan pang tao sa Polomolok nga naganegosyo pa sila, hasta karon ara man gyapon ang ilang nga negosyo, kay ang tao nga ilang mga consumer hasta karon consumer man gyapon nila.
Oo. Mm. Okay. Yes. Right. Loyal gyapon.
Loyal gyapon. Sa pa nakita gid nga ang pamilya Jutar wala sing grudges sang Polomolok.
Yes. Oo.
Oh, ginapalangga gyapon sang Polomolok kay nakita man naton sa iyang pagdagan sa iyang kandidatura, wala man sa mapildi sila sa kadaog.
Oo, oo. Ginapalangga. Oo. Oo. Oo.
Anto nga nag-vice mayor siya.
Yes. Oo. Oo. Oo.
Karon ma-mayor siya, di suportaran naman naton siya kay para nga baguhon ta ang pamaagi sang politika sang Polomolok.
Oo. Correct. Mm. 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 So so damo man kamo mga family members diri subong sa Polomolok nga pwede nimo i-convince nga si Melchor Inday Jutar na ang suportahan niya pag-abot sa eleksyon.
Hmm. Especially sa mga retired sang Polomolok o membro man sang D R B C, tanaw naton kung ano ang kaayuhan nga mahimo ni Inday sa pagmaghimo na siya nga mayor sang Polomolok.
Okay. Okay. Oo. Oo. Mm. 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 Sige.
Kay sa karon pulon pila na siya katuig nag-vice, pila na siya isa ka term na siya nag-vice mayor sa Polomolok.
Oo. Mm. Yeah. Oo.
Wala ta kabati nga may mga bad words nga nagagwa siyang batwa sa iyang baba kung hindi kaayuhan sang Polomolok, sang katawhan sang Polomolok.
Okay. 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 Mm. Mm. Mm.
Padayunon ta na pinaagi sa pagbag-o sa politika sang Polomolok.
Mm. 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 Sige, so medyo gamay atong oras. Ah, siguro mga ulahing pamulong nimo pag-encourage sa aton sa inyo nga mga paryente, sa iban pa gid nga mga kaupod mo sa trabaho sadto or kaupod mo sa mga social groups ninyo kay damo ko man involvement gyapon no sa iban nga mga bagay-bagay. Ah, basi pwede nimo i-encourage karon ang ilang uh, pagsuporta gid kay Melchor Inday Jutar sa maabot nga eleksyon sa Mayo.
Ang una ko gina-encourage ang akong mga parente, ang mga utod ko, mga kumpare ko na, mga ihado ko, kag ang mga tumandok gid sang Polomolok nga sa karon nga tion ni padag-on ta gid ang tumandok sang Polomolok, bata sang Polomolok.
Oo. Okay. Oo. Yeah. Mm. No. Yeah. Oh. Oo. Mm. Right. Right.
Para ang iyang kasing-kasing ara gid sa atong nga taga Polomolok.
Right.
Salamat.
Okay, salamat gid nga madamo sa imo, uh, Let, no? So, nabatian ninyo mga kaabyanan na imong bisita nato subong si Perlito Cordero um, Serra kag uh, iyang nahambal man ang uh, iyang panglantaw sa unahan kung galing si Melchor Inday Jutar na ang aton nahimong mayor diri sa Polomolok. So, uh, subong uh, nagasiling kita nga damo nga salamat sa inyong pag- pag-uban sa mua sa kini nga episode. Thank you very much. And mobalik kita sa sunod na pod nga edisyon sa atong tulumanong Hugpong Polomolokeños para sa Bagong Politika.